Flavonoids, cardiac glycoside, at mayaman din ito sa calories, protein, fat, carbohydrate, fiber, calcium, phosphorus, iron, sodium, potassium, beta-carotene, thiamine, riboflavin, niacin, at ascorbic acid. Bilang halamang gamot, ang dahon ay karaniwang nilalaga at ipinapainom sa may sakit. Maaari din itong patuyuin at pulbusin bago ihalo sa inumin. Ang saluyot ay isa sa pinakamasustansyang gulay sa mundo. Pwede itong kainin ng may diabetes, sakit sa puso at mataas ang kolesterol. Narito ang mga sakit at karamdaman na maaaring matulungan ng saluyot. Number 1, sakit sa atay. Ayon sa Department of Molecular Medicine ng University of Malaya sa Malaysia, nakakatulong din ang saluyot sa mga taong may paninilaw ng balat o sakit sa apdo at atay dahil sa taglay nitong ethanol extract na mabisang alternatibong gamot dahil tinutulungan nitong mapabilis ang paggaling ng taong may ganitong kondisyon. Number 2, hirap sa pag-ihi. Maaaring inumin ang pinaglagaan ng dahon ng saluyot para maibsan ang hirap sa pag-ihi. Number 3, hirap sa pagdumi. Ang pag-inom ng inumin na hinaluan ng dinikdik na buto ng saluyot ay makakatulong din sa kondisyon ng hirap sa pagdumi. Number 4, tulo. Ang tulo o gonorrhea ay matutulungan naman ng pag-inom sa pinaglagaan ng dahon ng saluyot. Number 5, lagnat. Nakakatulong sa pagpapababa ng mataas na lagnat kung iinumin ang tubig na hinaluan ng dinikdik na buto ng saluyot. Ang pinagbabaran din ng dahon ay maaaring inumin para maibsan ang lagnat. Number 6, kawalan ng gana sa pagkain. Matutulungan ng pinagbabaran ng dahon ng saluyot na mapalakas ang gana sa pagkain. Number 7, pagtatae. Maaari namang ipainom sa pasyenteng dumadanas ng pagtatae ang dinikdik na buto ng saluyot na hinalo sa honey. Mabisa rin kung iinumin ang pinaglagaan ng dahon ng saluyot na may kasamang luya. Number 8, pampaganda ng kutis. Nakakatulong din ito sa pagpapaganda ng ating balat dahil ito ay mayaman sa vitamin E. At ayon sa mga mananaliksik noong unang panahon, ang dahon ng saluyot ay ginagamit ni Cleopatra sa kanyang pagpapaganda. Number 9, pampadagdag gatas. Ang saluyot ay mainam din na kainin ng mga buntis at bagong panganak dahil ito ay nagtataglay ng sustansya na nakakatulong upang magkaroon ng saganang gatas ang isang ina. Number 10, fatty liver. Ang saluyot ay mabisang halamang gamot para sa fatty liver at detox cleansing. Para makuha ang benepisyo nito, maaari kang gumawa ng saluyot juice. I-blender ang isang cup ng saluyot sa isang basong tubig. Dagdagan ng kalamansi at honey. Inumin ito bago kumain sa loob ng 2 linggo.
Siksik ito sa vitamin A, vitamin B2, vitamin B3, vitamin B5, B6, B9, vitamin C, vitamin E, vitamin K, at iba pa. Narito ang kahalagahan ng mga bitaminang makukuha sa saluyot. Number 1, Vitamin K. Nakakatulong upang labanan ang pagdurugo. Number 2, Vitamin B6 o pyridoxine, para makaiwas sa sakit sa mata dahil sa pagtanda. Number 3, Vitamin C o ascorbic acid. Napakalaking tulong para sa ating immune system, balat, at para makaiwas sa ubo, sipon, at nang hindi mauwi sa pulmonya o impeksyon sa baga. Number 4, calcium. Ang calcium ay kailangan para mapatibay ang buto, ngipin at gilagid. Number 5, Vitamin E. Para lumakas ang immunity, magkaroon ng malusog na buhok at malinaw na mata. Number 6, iron. Kailangan para sa malusog na red blood cells. Ang saluyot ay mayaman sa vitamin A, kaya naman pwede nitong mapalinaw ang paningin, sagana rin ito sa antioxidants kaya maganda itong panlaban sa cancer. Meron din itong anti-inflammatory at pain-relieving properties, kaya mainam ito para sa mga taong may masakit na ulo, masakit na tiyan, at arthritis. Bukod sa mga ito, ang fiber sa saluyot ay nakakatulong upang malabanan ang alta presyon, diabetes, mataas na kolesterol, sakit sa puso at obesity. Sa tulong ng fiber at madalas na consistency nito, maaari rin itong mapagaling ang mga taong nakakaranas ng iba't ibang digestive disorder. Sa dami ng mga sakit na kaya nitong pagalingin, makabubuti na dalasan ang paglalahok ng saluyot sa paghahanda ng mga pagkain. Isulong po natin ang kahalagahan ng herbal at natural medicine. Ingatan po natin ang ating mga sarili. I-share po natin ang impormasyong ito para sa kaalaman ng ating mga kaibigan at mahal sa buhay.